Isang panot naging kalbo na. Red light.
Ano ba yan? Pinatamaan mo ba ako? May problema ka ba sa kalbo? Ha, grabe naman yon. Panot pa, naging kalbo pa. Okay lang yan, Ulok. <laughs> Ha, naku mga pre, huwag kayong gagalaw.
Magaling tong mga batang ito ah. Ha. Green light. Isang panot naging kalbo na. Red light.
Nakakainis naman pakinggan. Ano ba yan? Okay lang yan, Ulok. Malapit na tayo sa finish line. Basta walang gagalaw. Ha, okay, noted. Ang tagal naman mag-green light. Ano ba yan?
Green light. Red light. Green light. Red light.
Ano ba yan? Ang bilis mo naman mag-red light. Dapat kumanta ka muna bago mag-red light. Ha, parang gusto mo yata marinig ang kanta mo, Ulok, na kalbo. Tumahimik ka nga. Guys, malapit na tayo sa finish line.
Grabe, wala bang gagalaw sa kanila? Ha, magagaling tong mga batang ito. Baka hindi mo lang nakita. Anong sabi mo? Ay, wala po. Ha, ayos-ayos kayo dyan. Green light. Isang panot naging kalbo na. Red light.
Naku, ano ba yan? Panot kalbo na naman ang kinanta. Ano ka ba, Ulok? Ang hirap mo naman intindihin. Pag hindi ka kanta, magrereklamo ka. Oo nga.
Dapat yung red sinuot nyo. Di bali na nga. Uy, parang magaling yung alaga mo.
Alaga ko ito eh. Wow Lex, ang laki naman yan. Pero, pakawalan ko ito. Lex,